Si Troy and with us via Zoom from Davao City, Philippines, si Kapartner Banat By. Kapartner Banat By, magandang gabi sa iyo.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Mabuhay po ang bawat Pilipino.
Okay, Kapartner Banat, no, kanina enjoy na enjoy kami, no, sa kakapanood sa inyo dyan sa Davao City. I know that baka di mo lang napansin, pero yung buong mundo nanonood po sa inyo doon sa <laughs> opening ng KOJC Workers Olympics, kung di ako nagkakamali. Kamusta ba ang experience mo dyan, kapartner?
Grabe, ang saya ho ng mood. Kahit nga po eh, ganito ang nangyayari dito sa KOJC, eh, nag-aalab pa rin po ang mga pagse-celebrate dito ng mga kababayan natin na mga taga KOJC po. Ayan nga, oh, ang saya-saya nila. At sobrang kitang-kita mo na sa gitna ng pagkasiyahan na yan, eh merong silang ipinapahiwatig na mensahe sa mga Pilipino. Eh, kaya nakakatuwa dahil makikita mo, nandoon yun. In-incorporate nila yun sa sayaw. Yung mga mensahe nila, yung conquerors, protector, andun lahat yung mensahe, yung show ng love instead of hate na andoon. So makapaniwala kasi sa gitna ng nangyari nitong mga nakaraang araw, eh pang 10 araw na ho nga ito, di ba? Eh nakapag-prepare pa sila at nabago pa nila yung mga music nila. Sa katunayan, na andun pa yung ano, ang boses ni Torre, yung kanyang mga famous line. Ay nakakagulat na i-prepare pa nila yun.
Grabe.
Iba talaga mga taga KOJC. Malupit, malupit.
Oo. Pero alam mo, kapartner, no, may inaabangan talaga kami dyan kanina, kaming tatlo. Kala nga namin magkakaroon na ng entry yung Philippine National Police.
<laughs> Oo nga. Actually, gusto nga, sana nga sinali na lang natin yung PNP eh. Para ano, hindi, para malaman nila na ganito ang sinasabi ninyong bayolente. Kasi di ba yan ang paulit-ulit na sinasabi, lalo na yung spokesperson ng PNP dyan sa Davao, yung sinasabi, for peace and security lang naman, kaya may tao dito sa loob ng mga pulis. Kasi di ba yan yung gina-justify nila, peace and security para hindi magulo. Pambihira kayo, paano gugulo yung mga yan? No? Tingnan nyo nga, puro mga bata yan. Nasa video yan eh. Talagang puro mga kabataan, mga babae. Wala ka makikitang parang mga tulad ng mga makakaliwang komunistang mga mukhang terorista itsura, mukhang ano, mukhang bayolente talaga. Wala ho. As in, makikita mo talaga yung ano eh, yung kasinungalingan ng PNP na pinalalabas nila na mga bayolente ang taga KOJC.
Tama ka dyan, kapartner Banat By, ano? Makikita talaga nila na ang buong Davao City, partikular na ang KOJC compound ay napakapayapa. With this, no, with this event, I know that isa itong napakalaking joyful na event ng KOJC, the 39th Feast of the Passover is a global celebration. However, kasabay po nito ay may nangyayaring mga pagbaha at pag-ulan dito sa Metro Manila. Gusto ko lang pong iparating sa ating mga kababayan that yung KOJC ay hindi po insensitive sa mga pangyayaring ito. Sa katunayan, kung wala lang yung mga paglusob ng Philippine National Police sa compound ng KOJC ay malamang kami na taga KOJC ay andun na sa mga binahang lugar na iyon para umaksyon, magbitbit ng mga balde, ng mga tulong, sako-sako nga goods, mga tubig para sa inyo. Kasi proven and tested na yan, mga kapartner, na ang KOJC will always be there para sa mga nangangailangan, to give help to the helpless and give hope to the hopeless.
Ayan. Bali, Sir Banat, magandang gabi po, no? So, Yes, isa lang din po yung masasabi natin, yung mga KOJC missionary workers po, hindi po sila dangerous.
Yes po.
Mga ano po sila, dancerous.
<laughs> Oo, grabe ho. As in, ano, yung kanilang mga sayaw, eh, talaga nga namang updated din.
Yes.
Pero alam mo kanina, ha, meron po akong tinuro dyan. Ginaya ko po si ano dyan, si Colonel Patay. Tinuro ko po yung isang ano doon, sabi ko, "Yung mask mo," sabi kong ganyan, "Tanggalin mo yung mask mo," sabi ko doon, no? Kasi ginagaya ko si Colonel Patay, sabi, "Tanggalin mo yung mask mo, sayang yung ganda mo." Sabi ko sa isang, <laughs> hindi kasi alam yung mga taga KOJC, ang gagandang ngumiti. Di ba? Yung kanilang aura, ika nga, eh, grabe ho, talagang very, very joyful sa puso kahit ganito yung pinagdadaanan. Ang ganda nung sinabi ni Ma'am Hana kanina eh, yung ilaw ay lalo pang lumiliwanag pag madilim, di ba? Yun ang napakaganda ho dahil sabi nga ng Panginoon, aanuhin mo yung lampara kung ilalagay mo lang naman sa ilalim yan, di ba? Eh, kailangan iangat mo yan at makikita ng ano yan, na maliwanag yan pag madilim na. And this is what's happening right now sa KOJC. Yung dilim o yung darkness na pinapa ano ng mga pulis, pinapakalat dito, ay lalo tuloy nagliwanag sa buong mundo ang KOJC. Marami tuloy ang naging interesadong alamin kung bakit nagkakaganito. Di ba? Eh, nakakatuwa. Nakakatuwa po yung ganong klaseng mensaheng na ipapahatid ho sa mga Pilipino ng KOJC. Sa gitna ng problema, kayang magsaya. Dahil remember, Ang peace, it doesn't mean absent po yung mga problema o suffering. You can still have peace even if meron pong problemang pinagdadaanan. Paano po? Yan nga po yung peace na nanggagaling po sa ating Panginoon.
Tama ka dyan, kapartner Banat By.
Yes, no, and madagdag ko lang din po, no, Sir Banat, makikita talaga natin sa mga performances ng ating mga KOJC missionaries na parang wala talagang pinagdaanan, Sir Banat, no? Parang hindi dumaan ng ano, pang-aabuso, parang hindi dumaan ng tear gas. Kaya marami po sa mga viewers, no, during sa event kanina, sa kanilang pagsasayaw, marami pong nagsasabi na naiiyak sila, tumitingin sila kasi despite sa lahat na nangyayari na ginawa sa KOJC missionary, sa ating KOJC compound, masaya tayo eh. Masaya tayo sa mga blessings din na binibigay ng ating makapangyarihang Ama, Sir Banat.
Oo nga naman. At saka alam nyo, may pinost kasi ako dyan. Sabi ko, ganito ang mga taga KOJC sa pangsampung araw ng martial law. May mga nagkomento, sabi nila, "Paano magiging martial law yan? Eh, bakit meron pa naman kayong kalayaan magsayaw, kalayaang magdiwang? Kung martial law yan, dapat wala." Alam nyo, kasi ang sinasabi nating martial law, eh yung hindi pagsunod ng mga leadership ng PNP doon sa binigay ng korte, yung TPO na ibinigay ng korte. Hindi nila sinusunod yun kasi kung remember, nakalagay doon, all forms of barrier, bawal. Pero kinurdon na ho nila ang ilang mga lugar dito. At halimbawa na nga ho yung katedral na ginawa ho nilang command post. So kinurdon ho nila yon. At nakita ko, binidyo ko ho yun, nag-live ho kanina nung dumating po tayo dito. Pati po yung entrance na kung saan pinasukan ni VP Sara Duterte ay nagalit ho, napikon ho si Torre at inoccupy niya. So labas-pasok na po yung mga karton dito na itatanim nila. Hindi ko alam kung ano laman nun, pero labas-pasok na ho na hindi na ho na-check nung tunay na may-ari ng KOJC.
Correct.
Hindi po ang may-ari ay si Torre. Ang may-ari po nito ay yung bawat membro ng KOJC. So sila dapat ang may karapatan. Hindi na ho natutupad yan. Ibig sabihin, talagang ang batas dito ay wala na. Si Torre na po ang batas dito at saka si Marbil. Siya na ang nasusunod kung ano mangyayari dito. Yun ang sinasabi nating martial law. Kaya nagkaganito to. Oo, wala na hong ano eh. Desisyon na nila eh. Kung anong gusto nilang gawin, Sila na ho nagde-decide. Buti na lang din talaga hindi bayolente ang mga taga KOJC. Kasi kung iisipin nyo ha, yung sinasabi nitong, kasi paulit-ulit na sinasabi nitong spokesperson ng Davao PNP na kaya nandiyan ang mga pulis to make sure their peace and security. Yung parang pinalalabas ba na bayolente ang mga taga KOJC? Kung bayolente, di sana ubos na yung mga pulis nyo dito. Dahil karapatan nilang hindi pa pasukin dito at patulugin sa daan ng mga pulis. And yet, wala ka makikita. Festive nga ngayon dito eh, ang mood eh. Celebration po kasi ng anniversary. Kahit saan may pagkain. Eh, napaka ano, napakasinungaling na talaga ng PNP.
Ang pangit pa nga dito, hindi na nga nila sinunod yung TPO. Gusto pa nilang pakasuhan yung judge na nagbigay sa atin ng temporary protection order <laughs> dyan sa KOJC.
Oo nga. Grabe ho yun. Talagang ito si Remulla. Kulang talaga ito sa ano eh, sa aruga ng kanyang <laughs> mga kasama eh. Kasi talagang papansin na rin po eh. Pati yun eh, sabi nga ni Attorney Torreon, magkaiba ho yun. Kasi yung TPO na yun, it's about the protection of KOJC members. Eh, ang pinalalabas ni Remulla, that TP is parang, eh, TPO na yon ay parang pananagasa doon sa warrant. Wala hong binabanggit doon sa TPO about the warrant. As a matter of fact, yung TPO na yon, pinapahintulutan ng warrant. Huwag lang yung protection and safety ng mga taga KOJC. And again, this compound, itong KOJC compound, is no longer in the hands of Pastor Quiboloy or any of the members na hinahanap nila. Ito po ay nasa pangalan na po ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So, kung legally, wala na ho silang karapatan na mag-stay dito sa loob. They occupy the place. Ayan ho, kitang-kita ho natin. Ano ho yan? Itong umaga, napikon ho kasi si, ano, si Torre. May balita nga po kami. Ito, amin pong balita sa nangyayari ho dito. Eh, nagkakaroon daw ng girian sa leadership ng PNP.
Oh.
Kasi masyadong nagmamagaling si Torre. Eh si Marantan, yung pinuno dito sa ground, ay nangako sa kay Attorney Torreon at abogado ng KOJC na lahat ng ipapasok eh Papa-inspection.
Idadaan sa scanner.
Tapos kailangan may pangalan ng ano. Yun yung kasunduan ni Marantan at saka ni ano ng lawyers ng KOJC. Eh anong ginawa nitong bigla-bigla si Torre? Binypass po. Binypass po itong si Marantan. Kaya ang balita nga ho namin, eh medyo hindi magkasundo yung dalawa.
Yun pong nababalitaan namin dahil nga naman, tama nga naman, 'di ba? Parang nabastos si Marantan dito sa desisyon. Oo, na bigla-biglang desisyon ni Torre dahil nga daw ang balita is na nasabon. Nasabon daw si Torre dahil bakit daw nakapasok si VP Sara Duterte kagabi diyan sa gate na yan. So kaya nga kanina inoccupy nila yan. Sobrang insecure kasi nung nag-uutos dito kay Torre. So sinabon daw si Torre naman daw, eh, alam mo na, nagwarla at pinakita niya yung power niya kaninang umaga at inoccupy pati yung truck ninyo, eh tinanggal. Siyempre, sino ang tatamaan doon? Yung nangako sa ground, which is si Marantan. Nangako siya doon sa mga lawyers na hindi namin papasukin yan nang hindi nyo hindi i-scan. So nagkakaroon ng girian daw itong mga ilang leader kasi kanya-kanya na ho ito eh. Remember, si Torre is RD11. Pero yung mga tao dito, hindi lang RD11 ang mga nandito, iba-iba. May 4A, may kung saan-saan nanggagaling yung mga pulis dito. Tingnan mo yung mga patch nila, iba-iba.
Correct.
Kasi nga, oo, dahil doon, siyempre parang, oo, leader ka ng RD11, occupy, ano mo yan, teritoryo mo yan. Pero remember, that's our people, yung mga nasa loob. Wag mo namang ganyan-ganyan na inuutos-utusan. Kaya daw nagkakaroon ng konting, sabi ko nga eh, wala eh. Sino ba kasi ang boss ninyo? Di ba? Eh yung boss ninyo, kung ano-ano na, wala na sila sa ano eh, protocol, kung papaano. Di ba dapat may ganyan eh? Pag may uutusan ka, kung sino yung nasa top. Di ba? Uutusan mo, ito yung nag-o-occupy. Ang problema kasi dito, sobrang dami na ng pulis. Sabi nga nila, 5,000 na ang pulis dito, palit-palitan yan. Kaya hindi mo na alam kung sino. Pag tinanong mo nga sila, tinatanong namin yung pasikreto yung mga ibang pulis dyan eh. Kasi yung iba dyan, mga nanonood din sa Banateros eh. So tinatanong namin, sino boss nyo? Iba-iba sila ng binabanggit. Iba-iba sila ng ano, ano sila, eh, alam mo, para silang naiipit. Yung iba pa nga dyan, nagpapapicture pa, tapos sasabihin na lang sa amin, "Sir, wag na lang tayo magpicture, ha, wag mo na i-post kasi papagalitan kami." Yung bang gano'n na parang sabi ko, grabe naman, napaka-insecure naman ng mga boss ninyo. Ano ba naman yan? Tapos biglang, si Marantan po mismo, ano, nakasalubong ko. Siya mismo ang nagsabi, "Oh, nanonood ako sa'yo, ha. Picture nga tayo."
May picture Kayo.
Siya pa nagsabi. Oh, may picture ka. Siya pa mismo nagsabi noon, ha. Sabi ko nga, may something na to.
Oo.
Yun yung patunay na sabi ko, nako, meron ng ano, meron ng nangyayaring girian dito sa loob. At yun nga yung nabalitaan natin ngayong araw na to, na meron talagang power play na. Yung kanya-kanya na, sino ba pinuno dito? Ako mas mataas sa'yo, pero ako may nag-o-occupy dito. May ganun na sila. So, Sabi ko nga, kawawa naman kayo. Oh, na naiipit itong mga to, itong mga nasa baba. Wala naman sila magawa eh. Kanina nga, nung pumasok ako, sinasabihan ko na nga sila, o tara, uwi na tayo, wala naman kayong ginagawa, nakatanga na lang kayo. May harang sila dyan, ayan, di ba, may harang. Pero pwede ka naman din pumasok sa gilid. Yung para bang just to show force, kahit wala ng sense yung kanilang ginagawa, basta lang magpakita lang sila ng puwersa. Hindi mo maintindihan yan eh, may harang yan, di ba? Pero merong butas sa gilid yan para pwede kang dumaan papunta sa likod. So, walang sense yung harang. Sana, kung merong nagwawala dito, o sana merong violente dito, sige, ipasok nyo lahat ng gusto nyo ipasok para harangan. Eh, wala naman po eh. Sobra pong tino ng mga tao dito. Ang saya-saya nga eh. Siguro nga, yung mga pulis kanina kasi eh, naka-video yun, di ba? Sa malaking video nyo. Sigurado ako, nag-enjoy yun eh. Di ba? Nag-enjoy silang kasasayaw dun yung sinasayaw. Kasi naka-enjoy naman talaga yung kanina eh, ginagawa eh. Ayan, no, nanonood lang sila.
Dapat siguro, kapartner, no? Mga kapartner, tinatanong ng mga pulis sa sarili nila, bakit andyan kami sa compound ng KOJC? Bakit kami andito? Dapat tanungin nila yung mga boss nila, bakit kami nananatili dito kung ngayon ay binabaha yung ano, yung Metro Manila? Nakita mo yun, kapartner, Kapartner Banat By?
Ayan.
Can we show the footages? Yung kanina from our production team.
Yung ibang area sa Rizal, lubog na daw sa baha. And kanina, may mga netizens na nagrereklamo or kaya nag-a-ask ng mga responders kasi nga, lubog na sila sa baha. Pero wala pang nagre-respond doon sa kanilang call na ito nga, lubog na sila sa baha. And we're just confused kasi parang nagbabago yung priority ng gobyernong ito na yung mga kapulisan nandun sa KOJC compound. Ngayong mas may dapat na mas mamatimbang na mga bagay na dapat nilang pagtuunan ng pansin.
Alam mo, ito lang ang masasabi ko eh, no, sa mga sitwasyon na to. Alam mo, God really works in a mysterious way. Diba? Mantakin mo, ang tindi ng bahang nagaganap ngayon sa Metro Manila o dito sa may Luzon. Tapos dito sa Mindanao, iba yung weather. Tapos makikita mo talaga eh, ito'y sumasampal sa gobyernong mapang-abuso. Iilan ho ang pulis na nandito? Libo-libo ang pulis na nandito. Ano ginagawa? Nakahiga.
Natutulog.
Nakahiga. Oh, natutulog lang, nakahiga sa kalsada, walang ginagawa.
Naku, Ayan, sarap ng buhay.
Oh, ngayon ho yan ha. Oh, tapos, Luzon, grabe ang baha. Di sana tumulong na lang sila doon, di ba? Ang dami nilang pwedeng gawin. Yung mga yan, ha, marami ho dyan, nasa Region 4 pa, na galing na mga ano, maano ka talaga, sabi ko, grabe. Hindi, ang Panginoon eh, hindi ho, alam mo yon, hindi ho yan gumagawa ng bagay na hindi niya pinapahintulutan na dumaan ng mga dumadaan ho sa ating buhay. Pinapahintulutan niya yan dahil may purpose po yan. Para ipa-realize natin that this government is no longer in priority sa pagsilbihan tayo. This government, pinopoliticize na lang ho ang mga Pilipino.
Sariling interest kasi itong gobyerno natin eh.
Oo, grabe ho. Sabi ko nga eh, mahiya-hiya naman po kayo. Sampal ho, anong ginagawa ng mga pulis dito? Wala na ho. Wala naman kayong dapat isik. Walang pumapalag sa inyo. Hindi nyo ba nakikita yung mga pulis? Wala ho. Kung may nakikinig na pulis dyan sa baba kasi naka-play mga video. Ha?
Oo.
So kung kayong mga pulis ho dito sa baba, ano ho ang ginagawa nyo dito? Meron ho ba sa inyong nanakit sa inyo dito? Meron ho ba sa inyo ditong pinalayas kayo? Eh dito sa hinaharang nyo? Wala. Binibigyan pa nga kayo ng pagkain eh. Anong ginagawa ninyo dito? Tulungan nyo yung mga kababayan natin sa Luzon na binabaha na ngayon. Sigurado ko sa inyo, ibang mga pamilya ninyo ay binabaha na rin po doon.
Kaya nga.
Na inaaksaya ang oras nyo dito.
Tsaka
Oh, again, kahit umalis po kayo dito, hindi namin kayo guguluhin, hindi kayo palalayasin, walang ganun. Matitino ang mga taga-KOJC. Alam nyo na yan. Ilang araw na kayo dito, pinapakain pa nga kayo eh.
Busog nga sila kagabi sa celebration natin, Banat By eh.
Oo nga. Pati yung mga cellphone nila, yung kuryente, wala. Oh. Kita nyo yung ginagawa nila. Oh.
Oh, ayan oh.
Diba?
Tsaka knowing naka-standby sila sa compound natin, pero sinasahuran niya ng taong bayan.
Sayang yung ano, yung budget na instead na nabubuhos sa kanila, dapat yung budget na ginagastos sa kanila, dapat igastos na lang doon sa pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na ng panahon ngayon na matindi yung pagbaha na nararanasan sa Metro Manila.
<laughs> Kaya nga eh, wag ko kayong ano, alam ko naman na yung wag kayong makisali sa awayan ng mga boss ninyo. Pataasan ho kasi sila dyan eh. Hindi ko alam kung pag mas sipsip, mas mataas ang kikitain o mas mataas ang bigayan pag sipsip. Pag mas barumbado, mas mataas ba ang bigayan? Kasi alam mo, yan o yan, di ba? Kita nyo, hinarangan yan. Yan yan, di ba? O, itsura niyan. Pero pwede ka naman dumaan sa gilid.
Hindi ko alam anong purpose niyo. Bakit niyo pa hinarangan? Paikot-ikot din naman yung mga tao dyan. Diba? Parang okay lang kayo. Ano purpose? Alam mo siguro nga sila natatawa na sa sarili nila eh. Hinaharangan nila yan pero makakadaan din naman dyan. Labas-pasok din naman yung mga tao. Maglalagay din naman sila ng parang puwang na kung saan pwedeng dumaan ng tao. Eh, ba't nyo pa hinarangan? Wala namang ginagawa <laughs> sa inyo yung mga tao. Di ba kayo mga tanga lang? Di ba po? Ginagawa kayong tanga nung nag-uutos sa inyo.
Totoo.
Correct.
Ayun ang totoo doon. Hindi kayo ha, kayo po, wala kayong kinalaman dyan. Inuutusan lang kayo, ginagawa lang kayong alila ng mga boss nyo eh. Di ba?
Yes, Sir Banat.
Habang sila nagpa-party.
Yes po. Ito nga sabi ng viewers natin ngayon, Sir Banat, no? Very clear. Police is also the victims of high-ranking officers or kung sino ang nag-uutos sa kanila. Kaya kawawa po talaga sila, Sir Banat, no?
Grabe ho, grabe talaga yung nangyayari dito eh.
Bumaba yung
Every time na magkakaroon ng something dito, nai-insecure to si Torre.
Yun.
Hindi ko alam kung nai-insecure siya o baka naman pinapagalitan siya ni Tamba. O, kasi sasabihin siguro ni Tamba, "Oh, bakit mo pinayagan si ano dyan? Si VP Sara Duterte, oh, may boto madadagdag yan. Paano na ako makakapapel na naman yan sa 2028?" Hindi.
Tampak.
Alam mo, wala namang purpose eh. Walang, alam mo, kagabi nga eh, sobrang masaya yung mood at syempre dumating ang ating Vice Presidente dito. First time na may dumalaw na ganong kataas. Although si Senator Bato dumadaan naman dito from time to time. Pero di ba iba pa ho kasi pagka nga dumaan eh, si VP Sara Duterte. Eh sabi ko nga, na kung napagalitan sila dahil dumaan dito sa kabilang gate, bakit ano ba ang plano nyo? Utusan nyo yung mga pulis nyo na harangin ang PSG sa pagpasok ni VP Sara Duterte? Eh buti pala. Buti pala hindi nyo okupado yung kabilang gate. Eh kung okupado nyo yung kabilang gate, baka nagkasakitan pa ng PSG to, tsaka ng, oo. Diba? Kasi yun ang plano nila eh. Kaya sila, umagang-umaga, bigla hong inoccupy yung kabilang gate na dinaanan ni VP Sara Duterte. Ganon nagalit yung boss ni Torre sa nangyari kagabi. Kaya yun ang binabantayan namin ngayon kasi baka mamaya tulad niya nagkaroon ng dance contest kanina, eh baka magalit na naman, sasabihin, "Oh, bakit nagpinapayagan niyo yan?" Kasi ako ito, aking opinion lamang naman to.
Based ko sa naririnig ko ng mga info sa mga reliable sources naman na taga dito. Eh, etong si Marantan daw, pinapayagan niya na yung mga ganito at siya ho ina-allow niya na yung eh kasi naintindihan naman niya eh. At siya kasi yung nasa ground. Siya yung madalas dito. So nakikita niya walang security threat, wala kang maano dito. So hinahayaan na lang niya. Ang problema, pag lumalabas sa video o sa SMNI o sa Banateros at napapanood ni Torre, nagagalit siya. Alam niyo yung kanina yung ni-live nila Boss Dada at saka ni Jay Guevara ng Banateros? Di ba ni-live nila yung nagsasalita si Torre? Doon, tinitira mismo ni Torre yung mga vloggers. Ganon siya ka-insecure. Sabi niya, wala kaming pakialam kahit mga vloggers yan, hulihin namin yan. Pag hinarang niyo kami, sabi ko, grabe naman napaka-insecure nitong mamang to. Alam mo yun, parang kami, wala naman kaming ginagawang violente dito. Ako ka, nagpapatawa pa ako sa mga pulis eh. Wala kaming ginagawa dito. Ang ginagawa lang namin, nire-report lang namin kung ano yung nakikita namin.